Pag-usapan natin blood sugar at diabetes. Alam nyo, parami ng parami ang may diabetes sa mundo. Umabot na ng ten percent ata may diabetes dahil nga sa mga kinakain natin at yung mga, yan, mabilis-mabilis. So, ngayon, meron tayong mga tips ano yung mga pwedeng kainin para mabilis bumaba ang blood sugar natin. O kahit wala pa tayong diabetes, at least makaiwas tayo. Ito kasi ang numero ng diabetes bago ko bigay mga pagkain. Ang normal na blood sugar dapat pag healthy healthy tayo ay ninety-nine milligrams per D L or below. Ganyan kababa, ninety-nine. Or dito sa millimoles per liter, three point eight nine at five. Ganyan lang kabababa ang level dat dapat natin. Okay? So, very low siya. Pag diabetes level na, one twenty-six or higher. Pag lumampas na tayo sa numero, may diabetes na yon. Or seven. Dalawa kasi yan eh. Dalawa yung, uh, minsan na binibigay na units eh. Pag ang blood sugar nyo between one hundred hanggang one twenty-six, nasa gitna ka. Ito red, delikado. Ito green, go. Ito orange, warning, pre-diabetes na ang tawag sa'yo. O pwede natin tawaging mild diabetes na kasi ito papunta na to dito eh. Okay? Or yung isang numero five point five to seven. So ito yung warning. So kung ano man kayo dito, dito para makontrol na green, orange para maging green, red para maging orange, bumaba, subukan natin tong twenty foods. Ang mababa talaga, mabilis magpababa ng blood sugar basta gulay. Sari-saring green leafy vegetables, kangkong, broccoli, cauliflower, cucumber, lahat yan. High fiber eh. Pag maraming fiber, mabilis bumaba ang blood sugar. Okay? Sabayan nyo na maraming inom ng tubig niyan, walo hanggang sampung basong fluid or water in a day para maganda paglabas sa dumi natin. Pampababa ng blood sugar. Kahit kumain kayo ng marami, check nyo blood sugar nyo, hindi gaano tataas. Whole grain, syempre, yung mga wheat bread, brown rice, ayan, mas okay yan kasi mas marami siyang fiber eh. Okay, actually, yung pasta nga eh, mas mababa. Pero mamaya, ituturo ko sa inyo, meron bang tips dito sa kanin, paano mas bumaba ang blood sugar. So, mas ma- mapait-pait lang ang lasa nito. Lean protein, pwede rin. Isabihin na lean, mga chicken breast. Yan, yung laman na walang taba na karne, pwede rin naman eh. No, konting itlog, okay din naman siya eh. Lean protein, pwede rin. Tofu, pwede rin.
Nuts and seeds, okay ang mani, pero dapat isang dakot lang na maliit. At wala siyang asin o asukal o honey na nilalagay. Yung plain mani. Hindi ko sinasabi yung mani na salted na prito. Meron namang mani na ano lang eh, parang natural lang siya. Unsalted. One, ano lang, isang dakot na maliit. thirty grams. Strawberries, hindi siya nagpapataas ng blood sugar. Ha? Strawberries, wag mo lang lagyan ng maraming asukal yan o mga matatamis, uh, hindi tataas blood sugar mo. Sa Baguio, medyo affordable pa strawberries natin. Green tea, pwede rin. Green tea, chamomile tea, may mga antioxidant. Huwag mo na lagyan ng matatamis, hindi yan nakakataas. Actually, nakakatulong pa yan sa blood sugar. Pwede pa lagyan ng konting lemon. Yan, diba? Para may lasa konti. Green tea, anti-cancer to eh. Medyo maraming pag-aaral ang green tea na antioxidants, anti-cancer. Number seven, pwedeng apple cider vinegar, pwedeng sukang puti. May pag-aaral yan. Actually, ang pag-aaral niya, medyo malaki-laki rin naman yung pag-aaral niya. Mga dalawang kutsaritang sukang puti or apple, dalawang kutsarita lang ha, hinahalo sa isang basong tubig, iniinom bago magtanghali, mag-lunch, bago mag-dinner, ganun lang karami, pwede na. Uh, malabnaw lang yun eh. Or tayo, isawsaw mo na lang yung sukang puti sa isda mo, o sa bangus, o sa salad. Imbis na Thousand Island, suka. Apple cider vinegar, white vinegar, pwede rin. Yan, may ligaw sa white vinegar. So, pagsawsawan ko, laging suka. Si Doc Liza, laging toyo, patis, at uh, iba pa. <laughs> Number eight, tubig. Mas marami kang tubig iinumin, makokontrol yung blood sugar mo kasi hindi ka uminom ng soft drinks, hindi ka uminom ng iced tea, hindi ka uminom ng fruit juice na kung ano-ano. Di ba? Lahat na nabibili nyo sa mga supermarket, di ba? Lahat ng matatamis, bawal tubig lang ang maganda. Gusto mo carbonated water, pwede rin yun. Sparkling, wala rin calories yun. Number nine, yung sinasabi kong herbal tea, hindi lang green tea, pwedeng chamomile tea, kung ano, ginger tea, hibiscus tea, pwede rin yan. Actually, parang nakakatulong din daw konti eh. Kasi pampababa ng blood sugar. Kasi hindi siya matamis eh. Maganda nga sa Japan, sa Singapore, mga Asian countries, di ba? Anong inumin nila lahat? Tsaa. Walang katamis-tamis. Sa Pilipinas, anong inumin natin? Soft drinks. Diba? <laughs> Puro soft drinks. Sa gugulaman. Diba? Puro kakanin. Lahat <laughs> bawal sa diabetes eh. Kita mo sila, puro hot tea na mapait lang. <laughs> Yun, yun lang, uh, yun lang ang kinakain nila. Kaya nga mas hindi nagkaka-diabetes.
Kamatis. Healthy ang kamatis. May lycopene, may vitamin C. Maganda sa puso, maganda sa mata, okay yan. Diba? Huwag mo nalagyan ng patis at asukal, konti lang. Tulad ng green leafy, ang isa sa pinakamalakas na green leafy vegetable, spinach. Kita mo yan, no? Dark na, green pa, grabe. Parang kangkong yan eh, pero itong spinach mas malakas pa. Maraming vitamin C, maraming iron, ang daming Pilipino anemic, mga buntis anemic, mga bata, maraming anemic, kulang sa kinakain, antioxidant. Parang si Popeye, magic food niya tong uh, spinach. Okra, di ba narinig nyo na okra para sa diabetes? Pero sa akin, kainin nyo yung okra, okay yan. May kilala ko, tinatanggal pa yung buto, tinatanggal yung uh, parang uh, malagkit sa loob. Huwag nyo tanggalin, masarap yun. Yung malagkit sa loob, maganda yun sa tiyan. Tawag doon, mucilaginous. Mucilage. Yung parang sipon-sipon <laughs> dyan sa loob, maganda yan. Kasi pag kumain kayo marami niyan, pag dumi nyo, nakita nyo parang mas madulas. Maganda yan. Tapos to yung fiber, ang ganda rin yan. Magtanim kayo ng okra, lagi ako nang tatanim yan. Potassium, vitamin B, vitamin C, at pang-diabetes talaga yan. Nakakababa. Tulad na sinabi ko, glycemic index. Yung mga pinakita ko, puro low glycemic index, less than fifty-five. Parang gulay, oh, fifteen lang ang glycemic index. Puro okay lahat yan. Mabababa lahat. Ampalaya. Ang ampalaya, hindi lang siya gulay, meron siyang component talagang pampababa ng blood sugar. Talaga nakakababa. Actually, may pag-aaral yan. Kinumpara nga siya sa glibenclamide eh. Although, sabi sa pag-aaral, kailangan marami kang ampalaya kakainin bago mo makuha yung katumbas na isang tableta ng para sa diabetes. Pero para sa akin, I mean, ay kakain ka rin naman eh. Di, ito na lang kainin mo kaysa yung mga bawal na papakita ko mamaya. Lahat na nakita nyo sa fast food, <laughs> bawal eh. Ito, wala to sa fast food. Makita mo ba to sa fast food? Wala to sa fast food lahat eh. Diba? Kaya sariling luto. Yan, broccoli, cauliflower. Special mention to kasi may anti-cancer properties. May anti-cancer siya. Malakas. Kaya masyadong mahal itong broccoli na to. Kung mahal to, cauliflower na lang. Vitamin C, may fiber, may iron. Di ba? Hindi siya maasim pero may vitamin C siya. Carrots, sobra healthy ang carrots. Grabe. Carrots, beta-carotene para sa mata, iwas breast cancer, iwas uh, vitamin A, vitamin K. Sa breast cancer, dapat wala ka pang breast cancer. Inom ka marami nito. Maganda yan.
Mansanas. Sa mga prutas, hindi lahat okay. Ah. Pinakita ko strawberry, apple, pwede. Ito yung low calorie, high fiber. Ang medyo bawal sa diabetes, pakwan, pinya, mangga, grapes, yan ang matatamis. Raisins, pakwan, pinya, yan. Kasi sure matamis eh. Ito lang, apple, suha, strawberry, matatabang, pwede sa'yo. Orange, medyo okay. Oh, pero hindi rin ganun ka-okay kasi may, may orange na sobrang tamis eh. Pero actually, medyo on the low side pa rin yung glycemic index niya. Mga forty-five, mga ganun, di ba? Oh, so, may vitamin C, sobra dami, may potassium, may folate, pwede rin yan, dalandan. Oo. Suha, yan. Mapait-pait lang, di ba? Bihira lang matamis. Ang maganda kasi dito sa orange, dalandan at suha, yung fiber niya. Hindi katulad pag uminom kayo ng soft drinks. Pag soft drinks kasi talagang diretso yung blood sugar sa katawan mo, tataas agad ang blood sugar. Sa probinsya, pag ikot namin, ano ba laman ng sari-sari store? Eh, soft drinks lang, tsaka chichirya, di ba? O, pwede naman kung payat ka, pero kita mo to, may matamis sa loob, pero binalot ng Diyos sa maraming maraming fiber. So, para makuha mo yung tamis, kakainin mo muna to lahat. O, pag kinain mo, yung fiber ang magpapabagal sa pag-absorb ng fructose na konting tamis niya. Diba? Meron siyang mga balat eh, na yung fiber, yung balot sa loob. Strawberry, tulad sinabi ko, fish, okay din yan. Chicken breast, sinabi ko sa inyo, diba? Prito, mas hindi okay, mas okay, mas okay yung hindi prito. Oatmeal, pwede rin. Meron pa tayong tip. Bagong pag-aaral to. Ang bagong pag-aaral, sabi nila, pag ginawa mong cold rice, di ba to? Pag mainit pa yung kanin, pag mainit pa yung kanin, mainit pa yung spaghetti, nag-french fries ka, mas mabilis daw magpataas ng blood sugar. Kasi sa init, yung mga glucose na nagdidikit ay medyo madikit yung starch niya eh. Pag pinalamig mo muna yung kanin na bahaw, kanin lamig, o nilagay mo sa ref, o pag pinalamig mo ang patatas, pinalamig mo yung pasta, tsaka mo nalang initin, ang mangyayari sa starch niya, magdidikit-dikit. Diba yung kanin, pag lumamig, madikit na siya. Parang mas ma, ano na siya, mas matigas na siya. So pag tumigas siya, initin mo, mas maganda sa diabetes. Mas hindi tataas ang blood sugar mo. Ayan, no? Yung raw starchy foods, uh, pag ininit mo, naghihiwalay. Pero pag pinalamig mo siya muna, Either kainin mong malamig or pag malamig na yung kanin, initin mo ulit yung kanin. Uh, magiging resistant starch. Pag kinain mo to, uh, hindi tataas ang blood sugar. Konting-konti. Kasi nga, nagdikit-dikit na yung starch niya. Mas pangit na yung lasa. Pero kung ako, gusto niyo hot rice, okay lang hot rice. Di half cup na lang kainin mo o three-fourths. Diba? Ganon din. Ito na yung mga bawal, okay? Hindi ko naman <laughs> kailangan pakita pa siguro to. Diba? Alam nyo naman na ito, kung di tayo takot sa komplikasyon ng diabetes, itong wafer. Kaya nga, uh, pag gusto mo talaga nito, maliit na peraso lang. Maliit na maliit, isang slice lang. Ay, soft drink siguro, one-fourth cup lang. O yung konting ito, ano ba to? Ang tamis nito, lahat. Lahat ng candy, kahit ganito, matamis, puro sugar. Lahat ng kulay, matamis, di ba? Iced tea, kahit fruit juice eh. Fruits, mas maganda. Pag ginawa mong fruit juice, may halong sugar na yon. Lahat ng refined carbohydrates, yan o, french fries, lahat ng mga sarsa, alam naman natin matitindi. So sana po nakita natin ano yung mga good foods para sa diabetes at ano yung mga bad foods para sa diabetes. Yan. Sa saging, mas gusto ko nandito lang, ha. Pag overripe na, nakakataas na ng blood sugar, kainin nyo habang nandito pa lang. Hinog, pero wag sobra hinog. Okay, better. Sa ito, mga X lahat eh. Pag uh, overripe, yan o, pakwan, pinya, melon, raisin. Sinabi ko, ang tataas ng glycemic index, oh, sixty-four, sixty-five, sixty-six, seventy-two. Gulay lang nga, fifteen eh. Ang pwede mo lang kainin, ito, ang low glycemic, Doc Liza, pakita mo. Apple, avocado, cherry, wala tayong cherry, grapefruit, suha, pears, wala tayong peach, strawberry, ito lang ang meron tayo. Okay? Sana po nakatulong tong video para maingatan natin ang ating blood sugar. Salamat po.